Sabi po nila, sumampalataya ka lang sa ating Panginoong Jesucristo, ay ligtas ka na. Maililigtas ka na ng ating Panginoong Jesucristo. Totoo po kaya ito? Alamin po muna natin. Alin po ang katwiran ng Diyos sa pagliligtas? Sabi sa Biblia, yaong hindi nakakilala ng kasalanan ay kanyang inaring may sala dahil sa atin, upang tayo'y maging sa kanya'y katwiran ng Diyos. Sino pong nagsasalita dyan? Si Apostol Pablo. Sino po ba si Apostol Pablo? Isang ministro sa loob ng Iglesia ni Cristo noong unang siglo. Sabi sa Biblia na ako'y ginawang ministro nito ayon sa pamamahala na buhat sa Diyos. Kaya, ang sabi niya, upang tayo ay maging sa kanya'y katwiran ng Diyos. Ang katwiran ng Diyos sa pagliligtas ay ang Iglesia ni Cristo. Papaano po nangyari yon? Alamin muna natin, ano po ba ang batas ng Diyos sa mga taong nagkasala? Sabi sa Biblia, hindi papatayin ng mga magulang dahil sa mga anak, ni ang mga anak ay papatayin dahil sa mga magulang. Bawat tao'y papatayin dahil sa kanyang sariling kasalanan. Kung sino po ang nagkasala, ang siyang dapat parusahan. Pero bakit ang ating Panginoong Jesucristo ay namatay dahil sa kasalanan ng kanyang mga ililigtas? Hindi po ba nalalabag ang batas ng Diyos tungkol sa mga taong nagkasala? Ano po ang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo upang hindi malabag ang batas ng Diyos sa mga taong nagkasala? Na kung sino ang nagkasala, ang siyang dapat na mamatay. Sabi sa Biblia, na inalis ang pagkakaalit sa pamagitan ng kanyang laman, kahit kautusan na may mga batas at ang palatuntunan, upang sa dalawa ay lalangin sa kanyang sarili ang isang taong bago, sa ganito ginagawa ang kapayapaan. Para po hindi malabag ng ating Panginoong Jesucristo ang batas ng Diyos tungkol sa mga taong nagkasala, na kung sino ang nagkasala ang siyang dapat na mamatay o parusahan. Ano po ang kanyang ginawa? Lumalang po siya ng isang taong bago. Mula sa dalawa, lumalang po siya ng isang taong bago. Ano po ang kabalangkasan nito? Sabi rin sa Biblia, at siya ang ulo ng katawan, sa makatwid bagay ng Iglesia. Sa harap ng Panginoon Diyos, itong ulo ang ating Panginoong Jesucristo, ang katawan na siyang Iglesia, sa harap ng Panginoon Diyos, isang taong bago. Kaya makatwiran lang at hindi malalabag ng Panginoong Jesucristo ang batas ng Diyos sa mga taong nagkasala kapag iniligtas niya ang kanyang iglesia sapagkat ito'y kanyang katawan. Sa harap kasi ng Panginoon Diyos ang dalawang ito, ang Panginoong Jesucristo bilang ulo, katawan, ang iglesia sa harap ng Panginoon Diyos ay isang taong bago. Hindi na po malalabag ang batas ng Diyos na kung sinong nagkasala ay siyang dapat na managot sa kanyang kasalanan ginawa. Kaya, gaya ng nabanggit kanina, ang sabi ni Pablo, yaong hindi nakakilala ng kasalanan ay kanyang inaring may sala. Sino po yun? Ang Panginoong Jesucristo. Upang tayo'y maging sa kanya'y katwiran ng Diyos. Kaya ang iglesia po na pinangunguluhan ng ating Panginoong Jesucristo ang siyang katwiran ng Diyos sa pagliligtas. Kaya totoo po ba na sumampalataya ka lang ay ligtas ka na? Hindi po totoo yun. Kapag ka wala ka sa iglesia na katawan ng Panginoong Jesucristo na kanyang pinangunguluhan, hindi ka pwedeng iligtas ng Panginoong Jesucristo sapagkat malalabag ang batas ng Diyos. Totoo po ba na ang Iglesia ni Cristo ay tinubos ng ating Panginoong Jesucristo? Totoo po kaya yan? Sa Gawa 20:28, salin ni George Lamsa, "Take it therefore to yourselves and to all the flock, over which the Holy Spirit has appointed you overseers to feed the church of Christ, which He has purchased with His blood." Ingatan ninyo ang inyong mga sarili at ang buong kawan na dito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang sariling dugo. Kaya kapag ka ang Panginoong Jesucristo, ililigtas na niya ang kanyang iglesia, na ito'y tinubos na niya ng kanyang dugo, walang malalabag na batas ang ating Panginoong Jesucristo. Hindi niya malalabag yung batas ng Diyos na kung sinong nagkasala, ang siyang dapat parusahan o siya ang mananagot sa kanyang sariling kasalanan. Sapagkat pinanagutan ng ating Panginoong Jesucristo ang iglesia na kanyang katawan at siya po ang lumugar na ulo, kaya wala po siyang nalalabag dahil sa ginawa niyang isang taong bago. Sa harap ng Diyos, isa na lang po yun. Kaya pwede ka ng panagutan ng Panginoong Jesucristo kapag ka ikaw ay kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Eh kung nasa labas ka ng Iglesia ni Cristo, pwede ka po kayang panagutan, ano ba ang sabi ng Biblia? Ngunit sa nasa labas ay Diyos ang humahatol. May hatol po yung nasa labas. Kaya kami po ay walang sawa na hinihikayat ang marami na siyasatin ang iglesyang ito o umanib na sa Iglesia ni Cristo upang matubos ng ating Panginoong Jesucristo. Bagaman siguro sa mga nakakarinig ngayon ay masakit, wala pong pinagkaiba sa sugat habang ginagamot, mahapdi. Pero ito'y gagaling dahil ginagamot. Kaya sana po ay patuloy niyong siyasatin. Isama niyo sa mga sinisiyasat ninyong mga relihiyon ang Iglesia ni Cristo na walang sawang nag-iimbita sa inyo sa aming mga ginagawang pamamahayag, sa aming mga pagsamba. Welcome po kayo. Marami pong salamat.